Ang Tunay na Rason ng Pasko ni Karel Tan. Sa wakas, nakarating na rin sila. Nakarating sila at dinala nila ang kanilang regalo. Mira, insenso, at ginto. Para sa bagong buhay ng mundo. Ayan na siya ang sinabi ng tatlong hari. Tama nga ang binasa nila noon sa palasyo. Hindi matimpi ang kanilang katuwaan. Parang sila ay mga batang naghahabulan. Lumipas ng maraming taon nung dumating ang kabutihan. Ngunit maraming nakalimutan at palaging pinabayaan. Nag-focus ngayon ng mga tao sa mga bagay ng ating mundo. Nakalimutan nila ang lahat ng iba parang isang kumukupas na retrato. Ngunit may ilang tao sa ating lipunan na naghahanda rin ng ilang bagay, pero ang kanilang dahilan ay hindi katulad sa iba. Naghahanda para sa dadating na Mesyas. Inihahanda ang kanilang regalo. Inihahanda nila ang mira, insenso, at ginto. Inihahanda nila ang kanilang sarili para sa muling pagdating ng Anak ng Diyos. Ang mga tao na ito ang nakaalala sa tunay na halaga ng Pasko, ang araw ng pagbigay ng Diyos ng kanyang regalo na si Jesucristo. Dumating siya upang ikalat, ikalat ang salita ng pagmamahal at pag-asa sa mundong palaging umiiyak sa kahirapan upang mabigyan ito ng isa pang daan. Ang Tunay na Rason ng Pasko ni Karel Tan.